Para pababain daw ang presyo ng kuryente o may bubutata sa kanya. Ano?
Oh, si, si, oh, ay. Ha, nabuhayan ako ng dugo doon ah. Punyetang kabubuhan yan.
Idol ko, niloloko mga Pilipino. Sinungaling daw ang loko.
Hindi lamang ang pinag-iiyak ni Dado ay ang pagkakabasag niya sa salitang resign at give up kung saan binasag niya ang kanyang sarili. Ngayon naman ay iba rin ang kanyang iniiyak. Umiiyak naman siya dahil sa sinabi nating bakit pinatagal-tagal pa ni Raffy Tulfo ang dalawang taon bago siya mag-resign sa kanyang pagiging chairman sa Committee on Energy. Ngayon ang iniiyak-iyak niya, ha, hindi yan kasalanan ni Raffy Tulfo. Hindi yan. Iba ang may kasalanan. Sino kaya ang sinisi ni Dencio at sino kaya ang mga ito? Ano kaya at paano kaya niya isisisi sa iba ang pagiging kawalan ng kwenta ng kanyang puon? Panoorin natin ito.
O ano pa yung sunod na sinabi niya?
Tama lamang ito, Senator Raffy Tulfo. Bakit pinatagal-tagal mo pa ng halos dalawang taon? Wala ka namang kasing nagawa para pababain ang presyo ng kuryente. Ah, kayo ang tatanungin ko. Meron bang nagawa si Raffy Tulfo? Trabaho ba ni Raffy Tulfo ang lumimbag ng batas para mapababa sana at maibsan ang napakataas na presyo ng kuryente? Kasalanan nino? Kasalanan ni Poncio Pilato? Kailangan ng kasalanan ni Herodes Barabas? Kung meron talaga siyang nagawa, bakit ganyan pa rin na napakataas ang presyo ng kuryente sa Pilipinas? Sa tinagal-tagal at sa dinami-dami ng kanyang hearing na puro pabida, puro pagsisigaw, puro paninisi, puro pamamahiya, meron na bang nagawa? Eh ang trabaho niyan ay bumuo ng batas, hindi ba? Kaya ka naghi-hearing para bumuo ka ng batas, hindi ba? Meron na ba? Meron na bang batas? Dencio, una sa lahat, meron na bang batas? Sige, sumagot ka! Kung meron ng batas, pagde-delete ako ng channel ngayon na. Kung meron siyang nagawang batas para mapababa ang presyo ng kuryente, delete tayo ng channel. Kung meron kang maipakita, delete ako ng channel. Pag wala, delete ka din ng channel, ha? Pero, iba itong mekos niya.
Oh. 'Di ba? Magkakarugtong.
Anong magkakarugtong?
Wala ka naman kasing ginawa para pababain daw yung uh, presyo ng uh, kuryente.
Meron nga ba talaga? O wala naman eh. Pero ibang mekos.
Oh,
Ano ba tong music? Sad music? Sad boy ka rin?
sabi niya, nilalayo, nilalayo niyo na sa topic. Nag-resign si Tulfo para maging chairman ng Committee on Public Service.
Oh!
Nilala tayo pa daw naglalayo sa topic.
Totoo naman, ikaw naglalayo talaga sa topic, tanga.
Diba? Eh sinusundan ko lang tong naratibo dito ng ni Gossip. Oh.
O sige na, asan na?
Paano ko nilalayo sa topic?
I-prove mo na na may nagawa.
Eh fake news naman talaga to.
Paano nga ang fake news? Nag-resign naman talaga. Ikaw na ang mismong nagsabi na yung resign ay kapareho rin ng give up. Ha? Yung give up, resign din. Pero meron siyang ibang word na minekos. Pero ibang ano yun. Ibang, ibang, ibang video yun.
Tapos gusto nyo, gusto niya, i-ano ko,
Ang tagal. Ang tagal. Naku, Diyos ko, one point five. Para mabilis.
uh, itago ko na daw o, o i-private o i-delete ko na daw yung video. No? Para daw uh, hindi hindi ano yung tawag? Nag, nagbanta pa eh, para daw hindi ko siya balikan.
Anong hindi? Oh, anong hindi balikan? Ikaw ang hindi bumalik sa akin o ako ang babalik sa... Ay, talagang utak mo talaga. Ay, naku, Diyos ko.
'Di ba? Stepping down and resigning has similar concept. Yes, but there are nuance difference.
Ah, eto ka na naman, unbothered queen. Doon pa lang, oh. Stepping down and resigning has similar concept. Yes. Tapos na usapan dyan. Kanang magmekos.
Oh, botohan kasi ang nangyari. Ang laki ng problema nyo kay S R T. Sabi nga naman ni Baby.
Tagal. Grab.
Ano sinabi niya ulit?
Ano, ano ba tong ano mo? Ano ba tong video mo? Ano ba tong live stream mo? Live stream, basahan ng ano? Basahan ng ang, ang daming ano dito, ha? Ang daming ibang comment dito, pero yung ano lang binabasa niya. Tingnan nyo, tingnan nyo yung mga comment dito. Um, yung mga hindi niya binabasa, basahin din natin. Alam po namin, alam po namin ano ang synonym, guys, pero ang usage, the way the word, unbothered queen, tanga. Tanga ka, tanga. Wala ka na. Ah, uh, haha, voluntary resignation tawag doon. So, resign din. In regards to their meaning, wala yan. Walang kwenta yan. Boss Dens, bakit ba nag-resign si S R T? Di kaya may kinalaman yun sa pagpapalit ng Senate President? O, tamsaken host. O, yan. Mga galing sa sub-tasab mo. Kaya ka nagkakasob, so, nakakasabi. O, tam sa akin, boss. Sub to sub. Kaya walang nanonood sa'yo kasi sub to sub ka na pupunta eh. Tanga ka kasi. Wala nga dapat argumento eh. Bakit kailangan mo pang maghanap ng verbatim na nag-resign siya? Eh, hindi na siya chairman ng Committee on Energy. Common sense naman. Hindi, wala, wala silang ganyan. Normal lang ang reshuffling sa chairmanship kapag new ang Senate President. Tama yung mga kaalyado ni Mix, kasabay niya nag-resign, Villanueva, Legarda, Angara, Binay. Oh, oh, Sen- Senator resign, vacate their post so, to, so that the new S P will have a free hand regarding the chairmanship of the Senate.
S R T did, didn't, didn't resign. Tanga talaga tong unbothered. Kasasabi mo lang dito ka. Ang tatanga nyo. Ang tatanga nyo talaga. Step down means he removed himself as a head. Niremove niya yung sarili niya. Voluntary resignation, ganun yon. Ang tanga mo, tal ang tanga mo din eh. Tanga-tanga talaga. Ba't, ba't ang tatanga nyo? Hindi ko maintindihan, ang tatanga nyo talaga. Tuloy.
Tingnan niyo ah, ang sabi niya.
Oh, bakit pinatagal-tagal mo pa ng halos dalawang taon? Wala ka namang kasing nagawa para pababain ang presyo ng kuryente. Ulit-ulit tayo yan. Totoo naman eh.
Oh, para pababain daw ang presyo ng kuryente. Oh, may bubutata sa kanya. Ano
Oh, si, si, oh, ay. Ha, nabuhayan ako ng dugo doon ah. May bubutata daw sa atin ah. Sino kaya?
ba yung dapat sa, sa Committee on Energy? Oh, may bubutata. Ayan ang sinabi niya guys ha. Oh.
Papaulitin pa eh. Diyan ka mabubutata. Huwag mo nang ulit-ulitin kasi mabubutata ka na naman dyan.
Oh, makinig ka Gossip. Ito yung uh, ano, oh, sagot sa sinasabi mo.
Tagal.
E R C sa hearing
Oh, sino? Si Chiz Escudero ang bubutata sa akin? O baka siya ang bubutata sa'yo? Sige nga.
ni Senator Tulfo last week dahil maliwanag na hindi nila ginagawa yung kanilang trabaho kaugnay sa en- hindi sa energy mix, energy supply.
Mm.
I'll give you some examples.
Mm.
One, wala sa energy plan ng administrasyon ito, maski sinong administrasyon, na pababain ng presyo ng kuryente.
Oh.
Hindi
Mm, pinutol niya. Ano kaya sasabihin niya?
Di ba?
Anong di ba? Ipaliwanag mo! Ipaliwanag mo!
Wala sa administrative plan, wala sa administrasyon, wala sa plano ng administrasyon, at lalong wala sa plano yan ng Senado.
What the f... What the... Ha? Dinamay mo ba Senado? Ang chairman ng Energy, si Raffy Tulfo. Siya naghihiring. Siya dapat ang magbalangkas ng batas dahil trabaho niya yan. Kaya nga, merong legislative inquiry ang mga senador sa kanilang mga chairmanship na mga committee ay para lumimbag ng batas. Kaya nga tinawag na hearing in aid of legislation. Tanga. Ang tanong dito, meron na bang nagawa si Raffy Tulfo? Ba't mo sinisisi ang gobyerno ngayon? Ba't mo sisi, I mean, ba't mo sinisisi ang administrasyon? Ba't mo sinisisi ang, ang, ang lahat ng senador? Eh may kanya-kanyang komite ang mga senador. Tanga ka ba? Tanga ka? Tanga ka lang? Eh sisisi, papahid mo yung kawalan na ng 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 uh,
Naman na para naman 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 na manamantal naman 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 na manamantala.
yung kawalan ng nagawa ng poon mo sa lahat ng senador. Eh siyang chairman. Ba't hindi mo ipahid sa kanya? Tanga ka. Sisisi mo ngayon sa administrasyon? Ito pa.
So ano yung, ano yung iniiyak dito ni Gossip? Doon pa lang mali na.
Anong mali doon? Ano mali doon?
Di ba? Pinipilit nila, oh wala, wala ka namang ginawa kasi wala, hindi mo naman napababa.
Ay, binak one point five pala to ha. Yung speed niya kasi napakatagal na magsalita. Sa, ang tagal, tagal na process sa utak.
Wala kang original plan galing
Walang original plan. At rason ba yan para hindi ka makagawa ng batas? Trabaho ni Raffy Tulfo, isaksak mo sa kokote mo noong chairman pa siya ng energy para lumimbag ng batas para maibsan ang mahal na presyo ng kuryente. Dinahan-dahan ko na para maintindihan mo, tanga.
sa gobyerno, galing sa administrasyon na pabababain yung ano. So anong gusto nyo?
O, anong gusto niyo?
Lumabag sa ano, sa rules.
Ah, lumabag sa rules? Anong lalabagin niya na rules? Ano, a, a, anong rules? Siya ang chairman ng Committee on Energy. Siya ang inatasan para gumawa ng batas para sa ikabubuti ng presyo ng bayarin ng kuryente ng bawat Pilipino. Huwag kang tanga. Dadahan-dahanin natin ito. Ulitin natin. Si Raffy Tulfo ang inatasang gumawa ng batas, maglimbag ng mga batas para sa ikabubuti ng bawat Pilipinong kumukonsumo at nagbabayad ng kuryente. Huwag mong ipahid sa buong administrasyon, huwag mong ipahid sa lahat ng senador. Tanga.
Si Senador. Para mapagbigyan lang yung mga kahilingan nyo, yung mga kagustuhan nyo, o yung mga gusto nyo marinig.
Ang tanga, grabe.
Di ba? O, magreklamo kayo sa Senado, wag dada ng dada sa channel mo.
Magreklamo sa Senado, wag dadada. Nagre-reklamo ako bilang isang Pilipino. Nagbabayad ako ng sweldo ni Raffy Tulfo. Ngayon, kailangan gawin niya ang trabaho niya o inuutusan ko siya sa Senado na gawin ang kanyang trabaho bilang trabahador ko. Trabahador ko si Raffy Tulfo. Trabahador mo rin si Raffy Tulfo. Kung masaya ka na na kahit wala siyang nagawa sa loob ng halos dalawang taon, okay lang ba sa'yo? Kung okay lang sa'yo, wala akong pakialam sa'yo dahil bulag ka, tanga ka pa.
Di ba? O.
Anong di ba? Oh, uh, what's the point? Wala naman.
Ayun, sabi niya, ha, ayun nga, na-clickbait ka ni Gossip. Pero explain naman niya na yan, ang point niya dapat, hindi eh. Pag walang nakahalata, dinediretso na, seryoso na eh.
Eh, ngayon ikaw lang nakahalata. Ikaw lang.
Huwag ganun, good Lord. Diba? Hindi naman kami pinanganak kahapon eh.
Hindi rin kami pinanganak kahapon para maniwala sa iyong tanga ka.
Oh, pag si, pag si Pia Cayetano hindi na hindi na pababa ang uh, presyo ng kuryente, iko-content din kaya nila?
Natural. Natural. Iko-content ko din. Two years. Balikan natin itong video na to. Two years. Pag walang nagawa si Pia Cayetano para pababain ang presyo ng kuryente, babalikan, babanatan din natin. Two years. Para naman ano, para man ang fair ang laban. Tama? Ah.
Ano pa yung
Pero wala na ngang nagawa. Wala na ngang nagawa. Itong si Raffy Tulfo ng dalawang taon, ipinipilit mo pa, ipinapahid mo pa sa gobyerno, sa administrasyon at sa lahat ng senador. At sa Senado mismo, kabuuan. Dahil lalabag si Raffy Tulfo sa batas kapag ka gumawa siya ng batas. Ay, tanga.
naging trabaho diyan ni Senator Raffy Tulfo? Di ba? Alamin yung mga alamin yung mga pagkukulang
No! No! Ang trabaho ni Raffy Tulfo pagkatapos niyang alamin, magbalangkas ng bill para magiging batas. Meron na ba? Meron na ba? Batas. Sige nga. May batas na ba? Hindi. May proposal na siya, may proposal na siya, may proposal. Punyetang proposal yan. Kahit sandamakmak pa na proposal yan, tanga ka ba? Kung hindi yan magiging batas, walang kwenta. Bobo.
at punahin yung mga mali ng mga ng mga nandiyan sa Committee on Energy, yung mga nandiyan sa D O E, sa Department of Energy. Di ba?
Ano daw?
Siguraduhin at punahin yung mga mali din, din kaya nila.
Sige, ulitin natin mo katangahan mo. Oh. Ang traba- ang trabaho daw ni Raffy Tulfo ay ito. Hmm. Ito, ito ang trabaho ni Raffy Tulfo.
Ano pa yung naging trabaho diyan ni Senator Raffy Tulfo? Di ba? Alamin yung mga alamin yung mga pagkukulang at punahin yung mga mali ng mga ng mga nandiyan sa Committee on Energy, yung mga nandiyan sa D O E, sa Department of Energy. Di ba? Siguraduhin na tama din ang ginagawa ng L R C, ng E R C, ng Energy Regulatory.
No, no, Demsyo. Kaya nga nagkakaroon ng legislative inquiry. Ano ang ano anong dahilan? This is for in aid of legislation. In aid ng legislation ito ha. Para makagawa kami ng batas na nauukol sa problema sa energy. Para mapababa natin ang presyo ng kuryente. May nangyari ba? Wala. Nga nga.
Iyon ang trabaho ni Raffy Tulfo, ha? Gumawa ng batas. Maglimbag ng batas. Huwag tayong lalayo doon. Doon, doon lang tayo. Yun ang trabaho ng senador. Wala nang iba.
Di ba? Yan, naninira lang naman sila, hindi marunong mag-research. Mana talaga sa poon nila na abogado daw.
Hmm, tanga, ikaw din, Kel G. Kelt.
Di ba? O, sige, pagbigyan natin.
Wala na. Wala na.
Oh.
Ah.
Uy, Percy Lapid Vlogs, hello sa'yo. Ayan.
Ah, Percy Lapid Vlog, isa rin tanga. So, so minsan pa pinatunayan na naman ni Dencio ang kanyang kaignorantehan, kanyang katangahan. Ano sabi niya? Ang trabaho daw ni Raffy Tulfo sa Committee on Energy ay alamin kung ano ang problema. Magsiyasat kung ano ang mali. Kung ginagawa ba nila ng tama ang kanilang trabaho. Tanga. Isang parte lang yun ng trabaho niya. Ang trabaho niya, pagkatapos niyang makolekta lahat yan, informations, lahat ng data, kailangan niyang maglimbag ng batas. Kasi yun ang ginagawa nila sa kanilang hearing. Alamin kung ano ang mali, hindi magpahiya, hindi magpabida. Yung pagpapahiya, sige sabihin na natin, pagbigyan na natin. Sige, pahiya mo lahat ng resource person. Pero sana naman, may batas kahit isa. Dalawang taon, walang batas kahit isa. Punyetang kabubuhan yan. O ano pa to? Talaga namang, ay, naku Diyos ko po. Lahat bagsak, lahat, ay. Ha. Ang dami dami. Alam nyo, kung i-content natin bawat topic ni Dencio dito sa mga video na to, ang dami. Sapat na to para maging content natin. Ang da, ang bobo. Ngayon, yung susunod na i-content natin, yung paubaya. Nagpaubaya daw si Raffy Tulfo. Patutunayan ulit natin at gagawin natin katatawanan ulit. Give up, minekos. Naging resign. Pareho pala ang ibig sabihin. Ngayon, nung minekos-mekos niya, at talagang doon namin, doon, doon, doon din naman umiikot, resign, give up, resign, give up, pareho din para. Aba, sabi niya, nagpaubaya. Hindi ba pwedeng nagpaubaya si Raffy Tulfo? Hindi ba? Ah, sa susunod, yan ang i-content ko sa'yo. Paubaya. Ilalabas din natin. Yung paubaya kaya, kaparehas din ng resign. Ha? Dennis, yun lang. Bye-bye.